Hi everyone! It's Abet's Corner once again. Andito na naman po ang inyong Lola Beth at magbibigay ng panibagong tips para sa ating face. Ayan, kita nyo yan. <laughs> Ayan. May papakita ko sa inyo na isang video clip na kung ano ang ginawa ko ngayong umaga. Ayan. Panoorin natin. Kita nyo. Kape. Asin kape. <laughs> Nescafe. Ang Nescafe, ang, ka, ang kape at ang kamatis, pinagsabay ko. <laughs> Ayan, nilagay ko yung kamati, yung, yung kape nilagay ko sa kamatis at inano ko sa mukha ko. Ginawa kong facial mask. O, di ba? Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng result. Ayan ang result. Try nyo. Ayan. Nakita ko kasi sa isang video video ng isang foreigner na vlogger, foreign vlogger. Nakita ko sa kanya yung ginagawa niya na ginawa niyang ano, ginawa niyang facial mask <laughs> ang kape. Ang ginawa ko naman, sinama ko sa kamatis kasi lagi akong gumagamit ng kamatis. Every morning bago ako maligo, naglalagay ng kamatis. Hinalo ko sa kamatis. Ito result, ayan, ang ganda. Nag-glow siya tapos mamula-mula. Nung tinanggal ko, ang ganda. Try nyo, ang ganda. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Ang ganda siya. Try nyo. Yun lang po ang aking morning na vlog ngayon. Pampagising ng inyong umaga. Ito lang po ang inyong Lola Beth. Sana ay may naibigay ako na, na tip ngayong umaga para sa ating pampaganda. Alam niyo naman ang ating mga oldies, gustong gumaganda. Hindi pwedeng maging losyang. Alam niyo na, ayan, try nyo. Ganda, ganda. Please subscribe to my YouTube channel, Abet's Corner, and for more, more pampaganda tips sa ating mga seniors. Yan, bye-bye!